Oh, ayan, labas ulit tayo mga idol. Tapos gamitin natin yung remote natin. Pag ganyan idol na nagbi-blink yung ating ilaw, ibig sabihin yan charging pa yan kasi maaga pa eh. So i-on natin siya mga lods. Iyan, ang liwanag niya mga idol. So abot yung liwanag niya dito hanggang doon sa baba. Ayan. Ayan, hanggang dyan mga idol. Mm. So, thank you dun sa seller ng ilaw na to. Oh, okay naman siya mga idol. So, ang haba guys ng wire na ito, itong wire na to, ang haba niya mga idol ay ten meters. O kasing haba siya ng ten meter na microphone. Kaya umabot siya doon sa bintana. Ayan. Kaya umabot siya doon. Pabala. Pinagapang ko dito sa alambre, mga sampayan namin ang damit. So, very good siya mga lodi. Tapos, so, di-remote pa siya. Pwede mong i-off. Ayan. Hmm. Tapos yan, charging pa siya mga idol kasi maaga pa eh. Tapos pagdating ng gabi mga idol, i-on na namin siya. Ayan. Tapos pagising namin sa umaga mga idol, pag mamamalingki kami, umiilaw pa rin siya. Alas tres trenta madaling araw umiilaw pa siya.
Wow.
Oh, ayan guys, sobrang liwanag niya. Abot hanggang baba yung liwanag. So, ito lang yung itsura niya mga idol. Ayan. Ayan. Oh, maliwanag siya, di ba mga idol? So, i-off muna natin mga lods ng remote. Iyon. Tapos, buksan ulit natin siya.
Okay. Sobrang liwanag niya mga lods. Ayan. Kitang-kita yung mga sapatos dito. Hanggang baba yung liwanag niya mga idol. Ayan. Ayan yung hagdan. Oh, maliwanag siya mga idol. Okay. Hi guys. So, alam nyo ba na napakaliwanag nitong mas forty-five watts lang siya mga lods. So, ang liwanag niya. So, bumili ako ng dalawa, yung isa dito sa may hagdan, tapos yung isa sa baba. Para sa gabi, hindi na kami gagamit ng kuryente. So, mas M S forty-five lang mga lods. So, ito yung classification niya sa forty-five watts. So, ituro ko sa inyo guys kung saan ko kinabit yung aking solar. Maliit lang siya pero ang liwanag niya mga lods. So, ayan guys, yan. Diyan ko siya kinabit. Okay. O, yan na siya guys mga idol. O, de-remote pa siya. Ayan o. So, yung liwanag niya mga idol hanggang dun sa hagdan. Ayan. Kasi po, andito kami sa fourth floor. So, para hindi na kami gagamit ng ilaw sa baba, bumili ako ng solar panel. So, maliit lang siya mga lods, mga four by eight ang size niya. Pero ang liwanag niya mga lods. So, ituturo ko naman sa inyo mga idol kung saan ko siya kinabit. So, ito lang guys yun. So, ito yung connection niya. Pwede siyang tanggalin dito. Tapos, ipinasok ko rito sa may pinto. Tapos, dinugtong ko na rito. Tapos, diretso na dun sa loob. Pinag-aapang ko lang siya dito sa alambre mga idol hanggang doon sa bintana. So, dito ko siya pinalusot mga idol sa bintana. Ayan. Dito, yung bintana niya, yan. Tapos doon sa labas. Tapos dito ko kinabit yung panel niya. Ayan. So, ayan yung panel niya mga idol. Ang sukat naman ng panel niya mga lods ay uh, ano to, six by six by twelve inches yung sukat niya. So, maliit lang siya pero ang lakas niyang kumarga mga idol. Kahit sa araw nagagamit namin yung ilaw. So, testingin uli natin yung ilaw natin mga idol. Test uli natin mga idol, i-check uli natin kung ilaw. Ayan.
Yo! Ang liwanag niya mga idol. forty-five watts lang mga lods. Napakaliwanag niya. So, yun lang. Thank you mga idol. one hundred plus lang ang bili namin dito mga lods sa solar panel na to. Ayan. Oh, one hundred plus lang. So, ang bili namin sa dalawa ay nasa three hundred din kasama yung shipping. So, para makatipid kayo sa kuryente, gumamit na kayo ng solar panel. Yun lang mga idol. Thank you.